Hi guys! Welcome back sa vlog namin ni Mrs. For today's video ay nagpunta pala kami ni Mrs. sa mall. Sahod niya raw kasi kaya ililibre niya ako ng merienda. Pero bago kami kumain ay tumingin muna kami sa mga nakasale. Ang daming mga magagandang sapatos dito guys na naka-markdown. At una nga namin tiningnan guys itong Adidas Samba. Gusto sana yan ni Mrs. kaso ayaw niya pala. Alam nyo ba guys kung ano ang ibig sabihin ng Adidas? Ang ibig sabihin niyan ay ako'y dapat isuot dahil ako'y sapatos. O di ba ang corny? Sorry na guys. Meron din sila ditong classic Reebok leather at Adidas na slip-on na napakalaki. Ayan guys, malaki pa siya sa mukha ko. At syempre guys, kung may Adidas, syempre meron din tayong Nike shoes na nakasale. At dahil nagutom na kami ni Mrs. guys sa pagtingin-tingin ng mga nakasale, ay nagpasya na kaming kumain. At dito niya daw ako ililibre guys sa S&R. Daming tao ngayon guys, pero buti na lang mabilis sila mag-serve kaya naka-order kami agad. At dahil kilala sila dahil sa pizza guys, nag-order kami ni Mrs. ng chicken sandwich with bacon at ng Caesar salad. Meron din kaming regular fries at 2 bottled waters para sa aming drinks. Dito pala kami pumwesto ni Mrs. guys sa labas para presko. Malamig-lamig yung hangin kasi umuulan na dito sa amin. Hindi nga pala kami nag-order ng pizza ngayon ni Mrs. guys dahil nag-pizza na rin kami kahapon. Ayan nga guys, at nag-start na kami kumain dyan ni Mrs. Gustong gusto ko talaga guys yung amoy at yung lasa ng dressing ng Caesar salad dito sa S&R. Nag-uumpisa pa lang ako maglagay ng dressing guys, pero si Mrs. ay panay na ang hingi sa akin. Hinihintay niya ako matapos maghalo para sabay daw kaming kakain. Sabi ko nga sa kanya guys ay kumain na siya at alam kong kanina pa siya nagugutom. Sabi ko ay kainin niya na yung burger niya habang mainit pa. Ay kasarap nga naman talagang kumain dito sa S&R. Lalo na kapag kasama mo yung taong mahal mo. Di ka pa kumakain, busog ka na. Busog ka na sa sermon. At habang kumakain kami ni Mrs. guys ay nais naming i-shoutout ang maswerteng nakahula ng tamang sagot sa nakaraang vlog namin ni Mrs. na ano ang pinakamabigat na tinapay. At ang unang nakasagot po ng tama sa ating katanungan ay si Boss Tan. Shoutout sa'yo, Boss Tan. Yes guys, tama po, ang sagot po ay hopya. Kasi nga guys, di ba kapag magbubuhat tayo ng mabigat, mapapasabi tayo ng hopya. <laughs> Bakit parang ako lang yung natawa dun guys? Shoutout na rin pala namin guys yung isa pang nakahula ng tamang sagot, si Erwin Torres. Ayan, hopya din yung sagot niya.
Shoutout sa'yo, pare koy. At maraming salamat pala guys sa mga walang sawang nanonood at tinatapos yung video namin ni Mrs. At sana'y wag po kayong magsawa sa panonood. So ayun nga guys, yung salad ko ubos na pero yung burger ni Mrs. hindi pa. Kaya tinulungan ko na siya, baka abutin pa kami dito ng dilim. At yun na nga, tapos na kami ni Mrs. magmerienda. So paano guys, hanggang dito na lang. Kita-kits ulit sa next video namin ni Mrs. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli, paalam!